Naghain ang Kamara ng motion for reconsideration sa Korte Suprema at hiniling na baliktarin ang desisyon nito na nagdedeklarang labag sa saligang batas ang articles of impeachment laban naman kay Vice President Sara Duterte. Ipinababasura rin ng mosyon ang mga petisyon kontra impeachment. Inihain ito ng Office of the Solicitor General sa pamamagitan po ng Philippine Judiciary Portal. Sa pahayag po ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, nilinaw niyang hindi ito pagsuway o kawalan ng respeto sa Korte Suprema kundi pagtupad lamang sa kanilang mandato.
This is not an act of defiance. It is an act of duty. We do not challenge the authority of the court. We seek only to preserve the rightful role of the House, the voice of the people, in the process of accountability.
Iginiit din ni Romualdez na ang Kamara ang may kapangyarihan na magsagawa ng impeachment proceedings. Kasabay nito, sinabi ng liderato po ng Kamara na isang impeachment complaint lang ang kanilang inihain laban naman sa Vice Presidente.
On February 5, 2025, the House transmitted the fourth impeachment complaint, filed and signed by 215 members, to the Senate. Only after this transmittal did we archive the earlier three complaints. The sequence matters. It proves there was only one valid initiation, not four.
Wala rin umanong nakasaad sa konstitusyon na kailangan nilang pasagutin si Vice President Duterte bago i-transmit ang articles of impeachment sa Senado dahil sa impeachment trial na dapat sagutin ng pangalawang Pangulo ang mga alegasyon. Ayon kay Romualdez, dahil sa naging desisyon ng Korte Suprema ay tila nagkaroon na rin ng proteksyon ang Korte sa kanilang mga sarili. Kabilang din kasi ang mga mahistrado ng Korte Suprema sa mga impeachable official na maaari umanong makinabang sa mga ipapataw nilang bagong kondisyon o patakaran sa paghahain ng impeachment complaint.
It puts itself in the dangerous position of writing conditions that may shield itself from future accountability. That is not how checks and balances work.
Tinig po ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.